Mas inisip ko na talaga medyo meron akong malalang nararamdaman dahil sobrang sakit, sobrang hirap. Nagpa-check up ako dahil nga sobrang sakit ng tiyan ko, bloated ako. Tapos nakita ng doktor na pumutok na pala yung appendicitis ko. Siyempre, ninenervyos ako dahil akala ko 2 araw, 3 araw lang eh. Pero tumagal ako ng 1 linggo, naging 2 linggo, naging 3 linggo, hanggang naging isang buwan ako sa ospital. Nagkaroon ng infection, kaya nung opera sa akin, dumami yung abscess, inopera uli ako. Nung nakita ko na unti-unti ako pumayat, kasi isang buwan ako hindi kumakain eh. So naka-NGT lang ako. Mas inisip ko na talaga medyo meron akong malalang nararamdaman dahil sobrang sakit, sobrang hirap. Habang may gamot kang iniisip na dapat i-take mo, iniisip mo rin siyempre yung bill ng kwarto na tinutulugan mo. So inisip ko, paano na lang kung wala kang pera? Paano mo matutustusan? Paano mo maipoprovide? Paano ka gagaling? Buti na lang, meron tayong programa dito sa Quezon City, mga empleyado ng gobyerno na meron tayong mga health card. Nung nasa ospital ako, inisip ko yan eh. Paano na lang kung halimbawang walang-wala ka, may sakit ka, ano eh, titiisin mo na lang? Kung wala kang pera, titiisin mo na lang. Siyempre, napakahirap nang wala kang masasandalan. Kaya nga tayo gumagawa ng mga programa, kahit sa maliit na bagay, mabigyan natin, matustusan natin yung pangangailangan ng mga may sakit na walang maipambili ng gamot.
Salamat po sa kay Councilor TJ Calalay. Salamat po sa voucher at nakakuha na po kami ng gamot namin sa Mercury. Maraming maraming salamat po.
Papasalamat po ako na nabigyan po ako ng assistance ng gamot.
Thank you po, Councilor TJ Calalay. Salamat po sa gamot. Malaking tulong po ito sa amin.
Kaya naman tayo, pinagpapatuloy natin yung mga programang nasimulan ng aking ama na si Congressman Boy Calalay. Meron tayong mga medical vouchers na kung saan katulong si Mayor Joy Belmonte at ang Social Service Department ng Quezon City, nagbibigay tayo ng libreng gamot. Nakapartner tayo sa Mercury Drugs. Nung nagkasakit ako, marami talaga nag-alala, maraming mga pumupunta sa akin, maraming dumadalaw sa ospital. Nagdarasal sila para gumaling tayo.
Napakalaking bagay niyan. Diyan mo makikita na pag meron palang dumadamay sa'yo sa oras ng pangangailangan mo, may sakit ka, eh, nakakatuwa, nakakalaki, nakakataba po ng puso. Maraming maraming salamat sa mga kasamahan ko at sa mga constituents na nag-aalala para sa atin. Sa aking mga kalugar, kadistrito sa District 1, aasahan niyo po na ang inyong lingkod ay lagi nag-iisip ng mga programa, lahat ng mga proyekto na talagang matutulungan o makakatulong sa aking pamamaraan na bibigay ko kung ano yung pangangailangan ng tao. Maraming mga nagpapasalamat, pinapaalala nila, natulungan mo kami sa ganito, sa gamot, natulungan kami nung nag-aaral yung anak ko.
Maraming salamat po! Thank you! Thank you!
Yan ang mga nagiging inspirasyon ko para tuloy-tuloy na umisip pa ng mga magagandang programa na makakatulong para sa masa.